Ay, pambutang bo.
Dagko kay no. Ang lalaki ng tilapia, guys.
Ano yun? Kami nagdada ito.
Ito sa una.
Yun ang G-Ford.
Wala magprito ta ana abi.
Ah, binog katong gibalin na mo din ni G-Ford.
It's prito time, tilapia.
Ako itong dako mo.
Nagipalit mo ni G-Ford dito sa fish pond, sa pool. Balin anin dahil dayon.
Dako kayo?
Abi niyo galuan.
Uy, basig na yung halas, di ba?
Hindi ko kay carp.
Ngawid ko sa kahoy.
Kaayo. Asa man?
Go kayo.
Na gani diya sa ibaba.
Awiri galit tanawa. Awiri galit na awiri di ba?
Di oy, ako bro.
Sarapa ba?
Tanawa tanawa.
Yawaan. Ano ba?
Kami jatay ba. Tanawa ba ang karpa ba? Buta sa balde ang karpa.
Ano ang karpa?
Lahi unta na.
Lala, nani ambak.
Ako sa gitong
Very kuan siya.
Inaya mo.
Ade ba?
Dai to kay. Dai to di
Ay, wala oh.
Ay, dako ah, uy.
Dako ah, uy.
Ay, ba rin yung koi fish pala no.
Mo nila Jay Jay.
JJ. JJ ba dai bo? Ay, JJ na kan.
Color ba? Ang
Mataban na yan, pagkatako.
Ibalin niyo sa kanang sakto nga langgana.
Aquarium na lang na oy.
Wala magtsara na siya i-aquarium kay dako ka.
Ano mga karpa man na.
Asa na butang ang karpa dai sa aquarium?
Oo. Pwede na nag-aquarium.
Dali di ba sa nato ibutang?
Di ba?
Di ba sa namin aquarium na di. Ama aquarium na to
Di ba sa nag-aquarium?
Kuha na lang sa imuha aron na ano pud imuha diri kay daghan kang isda.
Mo pita na katong hulog-hulogag piso-piso.
Ang gani.
Mo na ito la Rudy.
Karpa ba dito? Karpa naman to.
Amazing!
Ito na mga fish fish ito pwede pamalit ba mo? Ay sa inyo ihirot na.
Usayin kay mga gagmay oh.
Balik man na day. Mga oh, ibalik na nilang gagmay. <laughs> Bugat kay Scarlett na.
Tanggal ani nila ani pa sila nga dito pa pangaganda.
No, next oh. Parte na nagkuan ko.
Hindi na ba siya mo kuan kayo?
Ay, i-drain po nila yan kasi lilinisin. And then ibabalik din nila yung mga maliliit.
Isa ba sanay kayo?
Dala kayo, Oh, nasamad yung Ay, lagi lagi.
Wala, laki ng karpa. Wala, sama yung nguso niya, oh.
Oh, nasamad siya.
Ano kasi siya
Mayo na ni Purik kanina guro.
Basil?
Kay ha? Ulo na na tayo mga balde.
Ato planggana.
Langgana din.
Butong sa panay.
Langgana na.
Di, ge.
Nanda ko? Purik siya katawa gambak purik siya.
Lumilipad.
Wala ito mga styrofoam mo.
Lah, gaambak-ambak gid sila ay.
Yan, ay, palog kaya kan yan ba? Walang yan, order yan ba?
Ay, mga na iro na kuan dito.
<gasps> Grabe, ang laki. Ang nanis, nindot na kay ni siya bem ibutang sa kuan bem.
Aquarium.
Aquarium jud.
Yan.
Ngambak oh. Tumatalon yung mga isda. Wow. Wala kanindot. Ayan na oh, ang dami nilang kuha guys.
Karamang iti.
Naglaway ko da.
Mo.
Hala, dako pud tong iya oh.
Wala na lain, day, napa?
Ay, kantang kamot ba umawa.
Hala ayo.
Ano ba diyan di.
Napaisa oh, naya pudoy oh.
Hindi ka kampa day na.
Ano ni? Karpa po ni?
Sa balde ang nagko. Sa mga kuan ba?
Isog ko mayo again.
Mga budot ang lugar sa isda.
Sa tumba na.
Na.
Dako na lang siya daan nagsulod na siya.
Naya ninyo kay kari ra bandani balik ko ba na?
Gani.
Plangana.
Na mga dagko pang
Plangana.
Ha? Karpa?
Gani dagko kaayo guys, ang lalaki guys.
Haluan. Gibalik ninyo mi.
Haluan part.
Abot yung karpa diya Binoy eh. Bino ini yan kay karpa.
Ang dako man ni oh. Sayang.
Kaunan mo na ah. Gaano na to?
Yay, ulam kami ng tilapia.
Bayawa. Yan na lang para hanggang may pangatag. Tingin sa kamangbi.
Higda.
Ah, sa tindog.
Tindog.
Yawa.
Go.
Ano ba na sa kaagi karon ang mga tilapia?
Ito na yung mga ibibigay, ay, iiwan namin dito sa farm para ulamin. Tapos yung matitira, yun yung mga paghahatian ng mga trabahante.
Teng! Pero dagang kayo.
Tagal naman ni kayo na. Yung may tunok na ba? Sa man mo rin eh?
Apil na mi ana?
Ha?
Apil na mi?
Oo. Dala na.
Ano dako?
Ito na yung ititira namin. Ito na yung ititira namin dito sa bahay, pang konsumo. Pero parang kulang pa ito kay daghan man kay
Tungagi pa na.
Daghan ba ta?
Sara na kaadlaw, mang.
Okay ra, di mo nga uban kaayo.
Hala.
Ako nito na para ako sad.
Daghan pa sa kaayo kay.
Nablat galing.
Ano man, pahigda na lang. Aga.
Ibin, bantay.
Ay, naman may isa kabali dito, di ba?
Nanay.
Ha? May dalal po doy.
Yep. Ano na dali, yebo naman. Diyosan na.
Mo na isa tanan dalal po doy.
Oh, mo na na. Duha ka ni kabalde?
Daghan man ni kaayo ato ara bi ko.
Bagay pa na hindi na ka magpalit og sudan sunod adlaw.
Ayo ilamang gud mga nanguha ah. Sukod.
Mo na
Napa dito wala na.
Dapat tayo. Kung sa nang to. Saan patoy?
Dami, ang dami.
Si i-prioritize na ako sa Caridad ug si Mama.
Kami kayo ang crispy fry ana.
Mama. Kamay ra sad sila. Oo. Sila ni pagtunga na lang.
Di man mo si mama.
Ikaw tilapia ni.
Oh, dili.
Si daddy di ay.
<laughs> Si dada ra.
4
Ikay.
5 6. Hindi ka mama dai.
Dili. Bangos lipod.
7 8. Ito haluan lang iya.
Dagan.
<laughs> Labaw.
Caridad nga mo gumakaw na na.
Kaon man siya. Na kuha na siya, nakatuon na siya kaon.
Wala ko na isa ra. Tunga na dito.
Sara.
Hindi mo lang pangaon kayo.
Manhon.
Ganun na. Ito yung dito sa bahay. Ayan kay mama, tsaka kay Caridad. Di mo sila kumakain na masyado. Kasi paghahatian nila dyan.
Isa ka rin. Mamala. Pamala eh.
Pag ano muna ito, prito.
Oh.
Prito muna kami guys para ulam namin. Yan na. Maglaba muna ako kasi tatapusin ko lang ito.
No, putol na na.
Ilan mo kubo? Walo mo?
Mana ni Ton?
Ilan mo? Walo? Oh, four. Lima. Isa na dito na ko walo.
Ating kapatid.
Eh, kung sa diya.
Para sa mga nag-harvest ng tilapia and mga trabante sa farm.
So,
Ano ba, murag na.